Ang mga anghel ay nagliliwanag ng isang daan na hanggang ngayon ay nananatili sa mga anino para sa iyo. Napapansin mo ba, hindi ba? Mayroon kang nararamdaman na tila may mali. Parang may mga pagbabago na nagaganap sa paligid mo nang hindi mo talaga napapagtanto, na malalim na naapektuhan ang iyong mga pag-isip, damdamin at maging ang iyong mga pinakamalapit na desisyon. Nagbibigay babala ang mga anghel na may isang tao na malapit sa iyo, isang taong pinagkakatiwalaan mo, na palihim ay may hindi ipinapakitang layunin na humuhubog sa iyong buhay sa mga paraang hindi mo pa napapansin. Ang taong ito ay maaaring hindi intrinsically masama, ngunit ang mga enerhiya na dala niya, maaaring hindi sinasadya, ay nagkakaroon ng hindi nakikitang epekto sa iyo. Nararamdaman mo ba ang hindi maipaliwanag na pagkaasiwa, ang bukol sa tiyan, ang pagdududa na biglang dumarating? Ito ay malinaw na senyales na ang enerhiya ng taong ito ay direktang nakakaapekto sa iyong enerhiya sa katawan. Maaari itong maging isang tila walang salang salita, isang komento na tila walang halaga, ngunit tumatagos ng malalim at sinisira ang iyong kumpiyansa sa sarili. O marahil ito ay ang nakakagulo nitong epekto ng pagiging malapit sa taong ito, na nagiging dahilan para ang iyong mga emosyon at pag-isip ay maging magulo at hindi maayos. Totoo ang kapangyarihan ng mga enerhiya at gusto ng mga anghel na magkaroon ka ng kamalayan dito. Ang taong ito, sinasadya man o hindi, ay nagpapasakit sa iyong espiritual na balance at interferes sa iyong pagkakatugma sa universo. Habang patuloy itong nangyayari, mas magiging mahirap para sa iyo na maibalik ang iyong landas, ang iyong katotohanan at ang iyong layunin. Gayunpaman, ang mga anghel ay hindi nagdadala ng mensaheng ito upang lumikha ng takot o kawalang tiwala. Bagkus, nais nilang tulungan kang buksan ang iyong mga mata sa kung ano ang nakatago, na nagbibigay daan sa iyo upang protektahan ang iyong sarili at kunin muli ang kontrol ng iyong buhay. Ang paghahayag na ito ay isang tawag sa iyong panloob na kapangyarihan, na nagpapaalala sa iyo na walang sinuman ang maaaring magpalihis sa iyo sa iyong landas, maliban kung papayagan mo. Ang taong malapit sa iyo ay may kani-kanyang mga laban sa kalooban at mga sakit na maaaring umaapaw sa relasyon na inyong ibinabahagi. Nais iparating ng mga anghel na ikaw ay mas malakas kaysa sa iyong inaakala at may kakayahang protektahan ang sarili mula sa enerhiyang nakakagulo. Gayunpaman, upang magawa ito, kailangan mong maging malay at tignan ang mga bagay na lampas sa itsura. Napansin mo na ba kung paano minsan tila nawawala sa kontrol ang mga bagay? Naitanong mo na ba kung bakit naguguluhan ang iyong mga emosyon at ang mga malinaw mong desisyon ay bigla na lang nagiging malabo at malayo? Ito ay dahil ang enerhiya ng taong iyon ay nakikisama sa iyong enerhiya na nagdudulot ng kawalan ng katatagan. Hindi ito isang bagay na sinadya mong pahintulutan, ngunit nangyayari ito sa isang antas ng enerhiya na hindi nakikita ng mata ngunit lubos na nararamdaman ng puso. Hinihiling ng mga anghel na bigyan mo ng pansin ang mga palatandaan. Paano ang iyong pakiramdam kapag ang tao na iyon ay malapit sa iyo? Paano ang iyong mga iniisip matapos kayong mag-usap?
May kakaibang pakiramdam, marahil kahit isang bahagyang pangamba, na lumilitaw at, kung hindi mapapansin, maaaring makalampas ng hindi agad nalalaman. Ngunit ngayon, sa mensaheng ito, ibinibigay sa iyo ng mga anghel ang kakayahang makita ang dati nakatago, at ito ay tunay na nagpapalaya. Sa pagkilala mo sa nangyayari sa paligid mo, panahon na para muling makipag-ugnayan sa iyong sariling lakas at protektahan ang iyong enerhiya. Bagamat maaaring mahirap sa simula, lalo na kung pakiramdam mo ay mahina at naguguluhan, alamin mo na ang iyong panloob na lakas ay mas malaki kaysa sa iyong inaasahan. Tinutulungan ka ng mga anghel na ma-access ang lakas na ito, pinapaalaala sa iyo na kaya mong ibalik ang iyong balanse, gaano man kahirap ang sitwasyon. Sila'y nagpapayo na ikaw ay lumayo ng maingat mula sa taong iyon, hindi sa isang biglaan na paraan, kundi sa pamamagitan ng isang emosyonal at espiritual na paglayo. Gumawa ka ng sariling ligtas na espasyo, kung saan hindi madaling makapasok ang impluwensyang ito. Sa paggawa nito, binibigyan mo ang iyong sarili ng pagkakataong huminga, muling makaugnay sa iyong kalooban, at palakasin ang iyong enerhiyang pangkaisipan. Napakahalaga na magsimula kang magbigay pansin sa iyong mga emosyon, lalo na kapag ikaw ay nasa paligid ng taong tila nakakaimpluwensya sa iyong kasiyahan. Madalas, ang mga damdaming lumalabas ay hindi palagi sa iyo galing, kundi mga salamin ng insekuridad, takot, at paghati ng taong iyon na sa isang paraan ay nailipat sa iyo ng enerhiya. Itinataguyod ng mga anghel na matukoy mo kung ano talaga ang sayo at ano ang maaaring isang panlabas na emosyonal na bigat. Isang simpleng tanong ang makakatulong, sa akin ba talaga nanggagaling ang damdaming ito, o inaabsorb ko ito mula sa iba? Ang pagkilala dito ang unang hakbang para mapalaya mo ang iyong sarili sa mga hindi ka nais-nais na impluwensya. Mahalagang kilalanin na, sa kabila ng kanyang mga kilos, maaaring hindi intensyonal ng taong ito na saktan ka. Madalas, kumikilos ang mga tao sa ilalim ng bigat ng kanilang sariling mga sakit at panloob na pakikibaka, hindi sinasadyang ipinapasa ang kanilang mga issue sa iba. Maaaring tumutugon siya sa iyong liwanag at lakas sa isang paraan na hindi niya lubos na nauunawaan, nagpapakita ng mga reaksyong mas maraming inuugat sa kanyang mga insekuridad kaysa may layuning magdulot ng pinsala. Sa sandaling ito, hinihingi ng mga anghel na magtaguyod ka ng malinaw at malusog na mga hangganan. Ang pagprotekta sa iyong sarili ay hindi nangangahulugang tuluyang pag-alis ng isang tao sa iyong buhay, kundi pagtiyak na hindi ka negatibong naapektuhan ng kanilang mga enerhiya. Iisip mo ang isang kalasag ng liwanag sa paligid mo, isang matibay na panangga ng enerhiya na tanging positibo at mapagmahal na mga enerhiya lamang ang nakakapasok sa iyong espasyo. Ang kalasag na ito ay mapapalakas ng iyong pananampalataya at ng iyong malaytao na layunin na panatilihin ang kapayapaan at balanse sa iyong buhay. Kumuha ng mga sandali ng pag-iisa upang kumonekta sa iyong mga pinakamalalim na kaisipan at damdamin ng walang panlabas na panghihimasok.
Ang mga sandaling ito ng pagninilay-nilay ay mahalaga upang mapagtibay mo kung ano ang tunay na mahalaga para sa iyo, natutukoy ang iyong mga tunay na nais at pinalalakas ang iyong intuisyon. Habang umiwas ka sa mga enerhiyang nagdudulot ng hindi kapanatagan, mapapansin mong unti-unting lumilinaw ang iyong mga kaisipan at desisyon, nawawala ang dating kalituhan at ginagabayan ka pabalik sa iyong tunay na landas. Nais ng mga anghel na magtiwala ka sa prosesong ito ng pagpapakilala sa sarili at pagtitibay. Ang liwanag sa loob mo ay makapangyarihan at maliwanag, kayang palisin ang anumang anino na sumusubok na balutin ito. Magtiwala ka na ikaw ay ginagabayan at pinoprotektahan sa bawat hakbang ng landas, at na anumang panlabas na impluensya, gaano man kahirap, ay hindi kayang mapatay ang kinang ng iyong pagkaesensya. Palakasin mo rin ang iyong mga koneksyon sa espiritual. Ito ay isang mahalagang panahon upang laliman ang mga pagsasanay na magpapalakas ng iyong ugnayan sa banal, gaya ng meditasyon, panalangin o anumang ibang espiritual na pagsasanay na akma sa iyo. Ang mga pagsasanay na ito ay hindi lamang makatutulong na patatagin ang iyong espiritual na katatagan, kundi pati na rin linawin ang iyong isipan at payapain ang iyong kaluluwa. Tandaan na hindi ka nag-iisa sa iyong paglalakbay. Ang mga anghel ay laging nasa iyong tabi, nag-aalok ng suporta at paggabay. Pansinin ang mga palatandaan at pagsasabay-sabay na kaganapan na maaari nilang ipadala bilang paraan ng komunikasyon, pinapatibay na ikaw ay nasa tamang landas at na ang sansinukob ay nagbabalangkas sa iyong pabor. At huwag kalimutang humingi ng suporta sa iyong mga personal na relasyon. Ang pagbabahagi ng iyong mga karanasan at damdamin ay hindi lamang maaaring magbigay ng bagong perspektiba, kundi pati na rin mapatibay ang mga ugnayang puno ng suporta at pag-unawa. Inaanyayahan ka ng mga anghel na kilalanin ang kahalagahan ng pagtatakda ng mga malusog na hangganan bilang isang anyo ng paggalang at pangangalaga sa iyong sariling kapakanan. Ang pagtatakda ng hangganan ay hindi isang tanda ng pagiging makasarili, sa halip, ito ay isang pahayag ng pagpapahalaga sa sarili at pagmamahal sa sarili. Ito ay isang paraan ng pagsabi sa universo at sa iyong sarili na pinahahalagahan mo ang iyong panloob na kapayapaan at hindi mo pahihintulutan na may sinuman o anumang bagay na manggulo sa iyong balanse. Hinihikayat kang ipahayag ang iyong kapangyarihan at alalahanin ang iyong lakas. Alam ng mga anghel ang iyong kakayahang bumangon at handa silang tulungan kang ipakita ang lakas na iyon ng mas malinaw. Ang bawat hamon na hinaharap mo ay isang pagkakataon para sa paglago at pagpapalakas. Sa muling pagkonekta sa iyong pagiging isa, sa iyong intuisyon, at sa banal, bumubuo ka ng isang proteksyon na kalasag laban sa mga enerhiya na nagsisikap na ilihis ka sa iyong landas.
Tandaan na hawak mo ang kapangyarihan na magpasya kung sino at ano ang makakaimpluwensya sa iyong buhay. Kapag naramdaman mong may isang bagay o isang tao na nagpapalabo sa iyong balanse, ito ay hindi lamang iyong karapatan, kundi pati na rin iyong responsibilidad na gumawa ng mga hakbang upang protektahan ang iyong sarili. Hinihikayat ka ng mga anghel na magpatuloy ng may tiwala, alam na bawat hakbang na gagawin mo upang mapanatili ang iyong kapayapaan ay gagantimpalaan ng isang mas tahimik, malinaw, at pinalakas na buhay. Ang paglalakbay na iyong tinatahak ay maaaring mukhang mahirap ngayon, ngunit tinitiyak ng mga anghel na, sa huli, makakaramdam ka ng pagpapasigla at lakas, na mas nakaayon sa iyong tunay na sarili at mas handa na harapin ang anumang mga hamon sa hinaharap. Hinihikayat ka nilang magpatuloy, huwag magpadala sa pansamantalang mga pagsubok. Ito ay isang kabanata lamang ng iyong kwento, at ang susunod na mangyayari ay nangangakong mas maningning. Bukod dito, nais ng mga anghel na pagnilayan mo ang mas malalim na kahulugan ng karanasang ito. Ang presensya ng taong ito sa iyong buhay at ang epekto na mayroon siya ay hindi mga aksidente. May mahalagang aral na dapat matutunan dito na napakahalaga para sa iyong espiritual at emosyonal na pag-unlad. Bagaman ang sitwasyon ay maaaring maging komplikado at minsan masakit, tandaan na ang pinakamalalaking pagbabago ay madalas lumilitaw mula sa pinakamalalaking hamon. Isang mahalagang aral na sinusubukang ituro ng mga anghel ay ang pagtitiwala sa sarili. Maaaring masyado kang nakaasa sa mga opinyon at pag-aprobahan ng iba para magpasya sa nakaraan. Ngayon, hinihikayat ka ng mga anghel na magtiwala sa iyong sariling karunungan. Ikaw ang pinakamalalim na nakakaalam ng iyong sariling buhay, ikaw lamang ang tunay na nakakaramdam ng iyong mga emosyon at nakakaranas ng iyong mga karanasan. Panahon na upang itigil ang paghahanap ng mga sagot sa labas at simulan ang pakikinig sa mga sagot na nasa loob mo. Ipinapakita ng mga anghel na maaaring nagsisilbing salamin ang taong ito para sa iyong sariling mga panloob na issue, na inilalabas ang mga insekuridad o aspeto ng iyong sarili na nangangailangan ng higit pang pansin at pangangalaga. Sa halip na harapin ito ng may pagkabigo o galit, subukang tingnan ang sitwasyong ito ng may pag-usisa at bukas na isipan para sa pag-aaral. Tanungin ang iyong sarili, ano ang sinusubukan ituro ng karanasang ito tungkol sa aking sarili? Paano ako maaaring lumago mula dito? Sa pagkilala na ang mga emosyon tulad ng takot, insekuridad, o selos ay lumilitaw, maintindihan na hindi sila lumilitaw bilang mga kalaban. Sila, sa katunayan, ay mga guro na nagbubunyag ng mga bahagi ng iyong sarili na humihingi ng paghilom at pag-unawa. Ang pagtanggap sa mga emosyon na ito, sa halip na labanan sila, ay ang unang hakbang tungo sa tunay na paghilom.
Ang pagtanggap ay nagpapahintulot sa iyo na mas maintindihan sila at, kalaunan, palayain sila. Ang kapatawaran ay isang makapangyarihang kasangkapan sa prosesong ito. Ang magpatawad hindi lamang sa ibang tao, kundi pati na rin sa iyong sarili, ay mahalaga. Ang kapatawaran ay hindi nangangahulugan ng pagsang-ayon o pag-apruba sa nagawa, ngunit isa itong gawa ng pagpapalaya sa sarili mula sa emosyonal na bigat na kaakibat nito, na nagbibigay daan sa iyong magpatuloy ng may mas kaunting pasanin. Gusto ring ipabatid ng mga anghel na ang sitwasyong ito ay naghahanda sa iyo para sa mas malaking mga tagumpay. Ang hamon na ito ay hindi lamang isang balakid, kundi isang oportunidad upang patatagin ang iyong sarili, makakuha ng karunungan, at makiisa ng mas malalim sa iyong tunay na esensya. Habang iyong napagtagumpayan ang mga pagsubok na ito, magsisimulang magbukas ang mga bagong pintuan, na nagdudulot ng mga bagong oportunidad na dati ay tila hindi maaabot. Ito ay isang panahon ng mahalagang pagbabago, at inihahanda ka ng mga anghel na pumasok sa isang yugto kung saan mararamdaman mong mas may kumpiyansa, mas tunay, at mas may kapangyarihan. Ipinapaalala nila sa iyo na ikaw ang tagapaglikha ng iyong sariling kapalaran at na, sa pagyakap sa kapangyarihang ito, maaari mong hubugin ang iyong buhay ayon sa iyong tunay na mga hangarin. Hinihikayat ka ng mga anghel na gumawa ng mga proaktibong hakbang patungo sa iyong pagpapagaling at pagpapatatag. Magtatag ng malinaw na mga hangganan sa taong nagdudulot ng kawalan ng balanse, patatagin ang iyong enerhiyang larangan, at maghanap ng mga sandali ng pag-iisa upang magmuni-muni sa iyong tunay na mga adhikain at hangarin. Tanungin ang iyong sarili, ano talaga ang hangad ko para sa aking buhay? Ano ang nagdudulot sa akin ng kapayapaan at kaligayahan? Tandaan, ang mga anghel ay maaaring maggabay at mag-alok ng suporta, ngunit ang pagpiling sundin ang mungkahing landas ay nasa iyong mga kamay. Sa pasyang mamuhay ayon sa iyong katotohanan, ikaw ay nagmemensahe sa universo ng iyong kahandaan na yakapin ang mga pagbabagong nagdudulot ng tunay na kaligayahan at kapayapaan. Maging kumpiyansa na ikaw ay masusing ginagabayan ng isang mapagmahal na presensya. Bagaman ang landas na ito ay maaaring maging mahirap, ito ay puno ng pangako at liwanag. Magtiwala sa proseso, magtiwala sa iyong sarili, at alamin na ikaw ay may makalangit na suporta sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay. Habang ikaw ay umuusad sa prosesong ito ng pagbabago, mahalagang maunawaan na ang mahihirap na yugto, puno ng mga kawalan ng katiyakan at hindi komportableng pakiramdam, ay tunay na isang imbitasyon para sa isang bagay na mas dakila. Madalas tayong hinahamon ng husto, lalo na kapag tayo ay nasa gilid ng isang makabuluhang hakbang patungo sa ating pinakamataas at totoong layunin. Ikaw ngayon ay nasa ganitong mahalagang punto, isang sandali ng pagbabago na naglalatag ng pundasyon para sa isang bagong simula na may taglay na mas malaking kapangyarihan at kalinawan sa iyong buhay.
Binibigyang diin ng mga anghel ang kahalagahan ng paglayo mula sa mga negatibong impluwensya at pagtatatag ng matatag na mga hangganan, mahalaga para sa iyong espiritual na kagalingan. Bawat hakbang na iyong tinitibag patungo sa iyong personal na katotohanan ay nagpapalaya sa mga dating tanikala na pumipigil sa iyong paglago. Ito ay isang proseso ng paglaya, isang paglalakbay na nagpapahintulot sa iyong kaluluwa na maabot ang bagong mga taas, masiglang ipinagdiriwang ng iyong mga anghel. Sa panahon ng transisyong ito, pinatitibay ng mga anghel ang proteksyon sa iyong paligid upang matiyak na ang mga negatibong enerhiya ay hindi makakagambala sa iyong landas. Araw-araw mong imagine ang isang bilog ng ginintuang liwanag na nakapaligid sa iyo, kumikilos bilang isang kalasag na protektado mula sa mga vibrasyon na hindi nakaayon sa pag-ibig at kapayapaan. Ang kalasag na ito ay hindi lang nagpoprotekta, kundi pati na rin nagpataas ng iyong vibration, na nagkokonekta sa iyo sa mas mataas na mga enerhiya ng universo. Habang ikaw ay lumalakas at lumalayo sa mga panlabas na impluwensya, mapapansin mo ang pag-usbong ng mga bagong oportunidad. Ginagantimpalaan ng universo ang mga taong gumagawa ng mga maingat na desisyon para sa kanilang personal na paglago. Mga tao, sitwasyon, at mga pagkakataon na sumasalamin sa iyong bagong lakas at karunungan ay magsisimulang lumitaw, nagmamarka ng simula ng isang bagong yugto ng buhay. Ang taong nagdulot ng kaguluhan sa iyong buhay ay makakaranas din ng mga pagbabagong ito. Sa paglayo mo at pagtatalaga ng malinaw na mga hangganan, hindi mo lamang pinoprotektahan ang iyong sarili kundi nagpapadala rin ng malinaw na enerhiyang mensahe. Ikaw ang may kontrol sa iyong buhay at hindi mo natatanggapin ang mga panghihimasok. Ito ay maaaring mag-udyok sa taong iyon na pagnilayan ang kanilang sariling mga gawain at maaaring magsimula ng sariling proseso ng paglago. Pinapaalala ng mga anghel na ang pangunahing responsibilidad mo ay para sa iyong sarili, hindi para sa pagpapagaling o paglago ng taong iyon. Bawat kaluluwa ay may sariling landas na dapat tahakin, at bagamat maaaring nakakatuksong tumulong, mahalaga na pagtuunan mo ng pansin ang iyong sariling paglalakbay at pagpapagaling. Bukod dito, iminumungkahi ng mga anghel na maglaan ka ng oras sa mga gawain na nagdudulot ng kagalakan at kapayapaan sa iyong puso. Maging sa pagbalik sa mga lumang libangan, pakikipag-ugnay sa mga kaibigan o pagiging malapit sa kalikasan, ang mga sandaling ito ng kasiyahan ay mahalaga upang muling mapuno ang iyong espiritu at mapalakas ang iyong enerhiya. Ipagpatuloy mo rin ang pagpapalalim ng iyong ugnayang espiritual, maging sa pamamagitan ng meditasyon, panalangin, o iba pang espiritual na gawain. Ang mga anghel ay laging nandyan para sa paggabay at proteksyon, ngunit kailangan mo silang aktibong anyayahan sa iyong buhay upang mas epektibo silang makakilos. Sa wakas, inihula ng mga anghel ang isang maliwanag na hinaharap para sa iyo. Lahat ng iyong pinagdaanan ay paghahanda para sa mas malalaki at mas kasiyasyang mga pagkakataon na paparating. Habang pinapalaya mo ang sarili mula sa mga nakaraang impluwensya at kinukuha ang kontrol ng iyong buhay, ang universo ay handang ihandog sa iyo ang masaganang mga biyaya.
Maging bukas at handa sa pagtanggap ng lahat ng nakalaan para sa iyo, sapagkat ito ay dakila at lampas sa lahat ng inaasahan. Panatilihin ang pananampalataya at ipagpatuloy ang pag-usad na may tapang at paniniwala. Pinatutunayan ng mga anghel na ang pinakamaganda ay hindi pa dumarating.